Ngayong araw, andito kami sa isang public beach dito sa Gayad, Capoocan, Leyte. Ito yung tinatawag na Bitoon. Uh, hango sa pangalan ng isang punong kahoy na Bitoon na makikita dito sa may baybaying dagat. So, meron akong nakita dito. No, yeah. Ito na. Na sa isang tingin lamang makikita nyo na itong hinahawakan ko ay saging na luto. No? Saging na saba. Yung luto. Open na natin. Ah. Bali, star shape kapag dito sa may buntot. Dito naman ay sa may puwet.
Buntot puwet.
Star shape sa may puwet. Dito sa may tangkay niya ay talagang masasabi natin na saging. <laughs> Sa isang tingin lang. Pero hindi to actually saging. Kahalintulad ito ng uh, bunga ng ano, ng mahogany tree. Open na natin. Ito. Ito oh. Yun. Open siya. Yan. Divided siya. Yan oh. Parang natural na hiniwa-hiwa, no? Equally. Tapos yung buto, may buto ba? Mas medyo tanggalin na natin. Ito. Posible ito dito. Ah, ito dito. Oh, yung may mga buto. Maliit lang yung buto. Manipis na maliit na hugis uh, heart. <laughs> Parang hugis ng buto ng mansanas. Ito. Ayan. So, maliit lang yung buto. Parang buto ng pakwan. Ito pa. So, ito na siya. Hmm, parang dahon naman. Parang naging <laughs> dahon. Maganda siyang i-decorate. Hmm. Ito.
Yan. Ito pa. Yun. Maganda siyang pan-decoration sa bahay. Oh. Ito. So wala na siyang mga buto kasi yung buto niya ay hindi ito lamang. Mga bawat uh, hiwa nito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So magkabilaan fourteen yung seeds. Yung seeds niya ay mayahambing ko rin sa seeds ng ipil-ipil na kahoy. Yan. So hindi pala ito saging. So no, kung sino yung may alam ng punong ng bungang ito, o kung al- hindi ko alam kung anong pangalan ng bungang ito. So kung sino yung may alam, eh mag-comment lang dito. Ayan. So ibinalik ko. Ayan. Malasaging talaga. Oh. Pero hindi pala saging. <laughs> So kung alam nyo kung anong bungang kahoy na ito, eh comment lang sa ibaba. Hanggang sa muli.